Ah, ganda gabi mga Pards. Ah, bago ko ikabit itong stator sa aking motorsiklo ay papaliwanag ko sa inyo kung ano ang mga gampanin nitong mga itong wire na ito. Ito ay stator drive, hindi pa ito battery operated. Ah, ganito. Itong dalawang wire na to, ito ay itong wire na green at saka white, na may, ah, green na may halong white, saka blue na may halong white, ay galing dito sa may kanyang pulser. Ang pulser naman nito, ito ang nagta-trigger doon sa C D I. Ay, wala tayong C D I ngayon dahil hindi ko yun mapapalitan ngayon. Ang papalitan ko lang kasi ngayon itong voltage regulator at kanyang stator. Ngayon, itong dalawang to, ito naman ay nagdi-distribute ng kuryente dito sa may voltage regulator. Dito siya kumakabit. May color coding naman. Orange, ay pink at saka dilaw. Ayan. Yan, dyan sila. Yan ang nagdi-distribute dito sa uh, voltage regulator natin. Ngayon, ito. Ito naman ang red saka black. Ito naman, ay ito yung pumapasok na ito sa may C D I. Pero ito ang nagda-drive papunta sa may uh, coil natin. Paglabas ng, pagpasok ng C D I, ang labas nito ay sa coil. Pagdating naman sa coil, doon ay pupunta sa spark plug na natin. Okay, ayan, napaliwanag ko na kung anong gampanin nito. Ngayon, dito naman tayo. Okay, dadako naman tayo dito sa may voltage regulator. Ah, katulad nga ng sabi ko, itong dilaw at saka pink ay dito nagkukunik yan. Dito nagkukunik papuntang uh, regulator. Pagkalabas ng regul pagkapasok dito sa regulator ng kuryente, lalabas dito sa may uh, pula. Ito, itong pula na to, ito, uh, ito nagsusupply ng kuryente sa ating baterya. Yan. Yan nagsusupply ng kuryente sa ating baterya. Tapos itong black naman na to, ito ay didiretso dito sa ating susian. Ayun. Ito sa ating, mas maganda dito may lagay sa ating susian. Dito sa kanyang accessories. Yan. Dito siya nakalagay.
Uh, kasi itong dalawang ito, uh, green at saka isang ano, kill switch to. Ito kasi yung live wire. Si live to, pag, pag sinusi mo, pag binuksan mo yung susi, lalabas dito sa kanyang accessories. Itong dalawang to, ito yung pinaka kill switch. Ito ay, ito naman ay dumidiretso dun sa uh, ating C D I. Okay. I-, itong pinakamahalaga dito. Itong uh, pula at saka black. Yun. Ang trabaho naman tong dalawang to, ito ay nagsasama. Okay. Uh, ito ay nagsa-, ito ay nagsasama. Pinagsasama dito pagdating dito. Di ba? Pagpasok dito sa live. Yun. Pagpasok dito sa live, lalabas dito ang kuryente sa may accessories. Diyan, diyan, diyan kakabasa. Ibig sabihin, nagsasama tong dalawang to. Ang importante dyan sa dalawang to, kasi, oh, napakahalaga tong dalawang to na magsama. Kasi oras na mawala itong black, mapu-, kunyari maputol itong black, ang mangyayari niyan, ah, mag-overcharge siya. Yun, mag-overcharge siya. Ah, siguro naka-, naka-experience kayo ng mga ilaw na pumuputok. Kasi itong sira niyan, itong black na galing dito sa may ating voltage regulator. Pag yan ang masira, ang mangyari, overcharge. Tapos, yung minsan, papansin nyo yung battery lumulobo. Yan ang, ang may, may sira niya. Yun lang. Hanggang dyan lang muna. Ah, pag kakabit ko na to. Ito lang kasi ang sira ng aking motor. Kasi ito naman ay nag, ano, nagde-drain kusa. Ang malamang ang sira dito. May sira na to. Kasi napalitan ko na to. Ito ang hindi ko pa napalitan. Malamang may sira na itong aking stator. Ah, okay.
It's my life. You get me? So I'm gonna do whatever I want. Whatever I please. Yeah, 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 yeah. It's my life.